Mga tricycle drivers sa Rakpen sa Talisay, gipahinom duman nga dili magpasagad og liko sa mga junction nga mo'y sagad na bantayan nga hinungdan sa disgrasya sa mga sudunong sa Talisay City. Ang report ni Femme Marie Dumabo. Mga tricycle nga magpasagad lang og um, left turn nga wala diha sa sentro sa junction box ang sagad hinungdan sa mga disgrasya sa sudlunong kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Ang nahulikam, Sama na lang niining intersection sa may barangay Dumlog. Makita sa kuha sa CCTV sa Talisay City Command Center nga kining tricycle nga bisan kung wala pa makaabo sa tunga sa junction box ang ni-left turn na. Hinungdan nga nabanggaan na, na hinuon ang maon tricycle sa motorsiklo nga pa-straight ang dagan. Naa sa insaktong lugar ang motorsiklo, nagsubay siya sa insaktong lane, apan kining tricycle pag-left turn niya, dito siya ni, age, ni counter ni counterflow siya, ni kawat siya ba sa kanang term katong gingon, ni kawat siya apan sa iyang pagkawat dito niya maigo katong maong uh, motorcycle mora ni siya og ni attempt ni siya og likay kay iyang gikasugat ang maong motor apan sa iyang paglikay naabtan gyud sila nagabot sila diha sa intersection Susama o sabang naitabunin ni tricycle diha sa esquina sa Dan F. Bus diin ang tricycle nga kalit lang mi left turn. Bisan kun sa corner pa sa dapit nga daan, Ang nabanggaan na hinuon ni ining dump truck. May nalang nga hinayra ang dagan sa truck o hinayra ang pagkabangga. Ang truck o motorcycle man ang nakabanga sa mga, mga tricycle apan ang driver sa mga tricycle ang giisyuhan o citation ticket na reckless driving. gipasabot ni Joy Tumulak ang hipe sa City Toda nga ang gihimo sa mga tricycle ang nagbutang ka kadila o sa ilang mga pasahero sa piligro. Tricycle o bisan unsang mga sakyanan once ganing uh, ma-execute ka o left turning once na ka naakas intersection anhagig ka mo sa tunga So dili jud ka mukawat og laing lugar nga ang resulta ni counterflow na hinuon ka. So atong advice nila uh, anak mo honong sa tunga una pa mo execute og left turning. Ang mga nalabigay sa disgrasya ang nagka-settle ra. O ni Clifford Lumaya Gugrod, Prado, Femary Dumabok. Balitang Bisdak